Ayan, kukuha na tayo ng food. Pipili tayo kung ano ang masarap na pagkain. Ayan. So, iwas tayo sa rice. Hindi po tayo magra-rice ngayon, mga lods. Ang kakainin natin ngayon ay iwas daw sa rice. So, konti lang. Ayan. Ayan, mga lods. Palabok. Tapos, lagyan natin ng tokwat baboy. So, kuha tayo ng isa. Wala silang platito or ano. Okay, dito tayo. Ay, wala silang sauce nito. Ito, tokwa lang okay na ako. Ayan. No rice. Ayan. Tokwat baboy, nilaga. Ayun doon. So, kuha tayo ng sauce. Tingnan natin. Ay, ito masarap to. Ano to? Malutong siya. Crispy siya. Hindi natin makikita ang ibang food kasi maraming tao sobra. Ayan, yung crispy na to. Ayan. Pero kuha ka niyan, dagdagan mo. <clears throat> Sige, dagdagan mo na lang. Ayan. So, ito rin, dagdagan mo.
Ano, tita? Ito may gulay.
Ano? Anong gulay?
Okra.
O, dagdagan mo. O, sige, tsaka buro. Kuha ka sa isang plato. Kung may available na plato ron, kuha ka. Wala nang food dito. Ayan. So, dito uli. Balik naman tayo sa kabila. Sobrang daming tao talaga ngayon. Yung mister ko kasi dito nag-aya. Ayan. Ayan. Ay, ito masarap to. Oh, ang sarap ng buro. Ayan. Puro more on tofu. Tofu tayo. So, ito is, anong ulam to? So, hindi ko alam kung anong ulam to. Sige, get na tayong konti lang. Ayan. Ayan. So, no rice talaga. Wow, sisig. Naku, pampaano to. Basta walang rice, sabi ni Doc, pwede daw. Kahit na puro karne, kung walang rice, okay daw. Ayan, sisig po mga lods. Ayan. Ito, hindi ko alam kung ano pangalan niya, pero kumuha na rin ako. So, mamaya, ay, may papaitan, ang sarap. Ayan. Okay, balik na tayo. So, ito lang ang ating kinakuha mga lods. Puro ulam.
Garay, kumuha ka ng ano, buro, talong sa isang ano.
Hindi man pwede mag-ibang ano.
Walang plato? Isa lang? Ano ba yun? Eh! Ay, ubos. Ayan ang aming food, mga lods. Ayan, no? Ayan. Ayan. Ayan, mga lods. Lagay mo nga dyan yung ano. Ayan, mga lods, kakain na tayo.
Tapos ubusin mo yan.
Ay, yung papaitan ko, isang ganyan, kumuha ng papaitan, meron doon, garay. Doon. Mamaya pa naman tayo rito, hindi pa tayo uuwi. Ah, hindi malutong. Ay, ito malutong, oh. 500, samantalang sa ano, kamura lang, magkano lang.
500 na ngayon dito? Dati 290. Yan, kahit 300.
Doon sa may ano, mas mura pa doon, maraming pagkain. Ah, saan yon? Haji. O, sige po, mga lods. Bye!